Hello?
Hello? Love?
Love, buti naman napatawag ka na. Kagaling na kasi dito ni Mang Lito eh. Alam mo na, naniningil na ng renta. Kapag hindi pa tayo nakabayad sa susunod na linggo, papalayasin na tayo dito.
Ha? Yun din nga yung dahilan kaya ako nakitawag dito eh. Nagka-problema tong ginagawa namin eh. Pinatigil kami ng barangay dito, walang trabaho. Kaya wala din kaming sasahurin.
Lovely.
Po? Sorry po, sir. Ay, marami lang po kasi akong iniisip.
Sabi ko naman sa'yo, tawagin mo na lang akong Rafael eh.
Sorry, Rafael. Oh, sir, tapos na po. Ah, Rafael.
Bilang isang kaibigan, pwede mo na siguro sabihin sa akin kung ano problema mo. Mukhang mabigat ang pinagdaraanan mo, napansin ko eh.
May problema lang po sa bayad sa renta.
Kano ba kailangan mo?
3,000 lang po.
Yun lang pala. Oh.
Uutangin niyo po ako?
Di ba magkaibigan tayo? Bayaran mo na pag nakaluwag ka. O pwede mo rin ibawas pag nagpamasahe ako sa'yo.
Salamat po. Salamat po talaga. <laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sheila.
Blow your candles.
Thank you po, Mama.
<laughs>
Thank you, Papa.
Ako, dapat kay mama mo lang ikaw mag-thank you. Siya lahat bumili niya para sa'yo.
Uy, hindi ah. Galing sa amin lahat yan. Okay, kakain na tayo.
So, Jojo?
Ah, sandali lang ah. Kailangan ko lang sagutin to.
Sige.
Hello, love. <laughs> Oh, kumusta ang birthday party dyan?
Nagustuhan ba ni Sheila yung regalo kong birthday cake?
Bakit ka ba tumatawag? Alam mo naman magkasama kami ni Ernie, di ba?
Ah, ganun? Andiyan na naman yung walang silbi mo asawa. Ay, nako. Sabi ko sa'yo, hiwalayan mo na yan. Kaya naman kitang buhayin na maayos eh. Pati mga anak mo.
Ilang beses ko bang kailangan sabihin sa'yo na hindi ko iiwan ang pamilya ko para sa'yo? Alam mo naman hanggang kama lang yung relasyon natin, di ba? Wala nang hihigit doon.
Ah, ganun. Pagkatapos mo kong huthutan, nakaangat ka na sa buhay, bayad na utang mo, ganyan lang, iiwan mo ko? Ha? Ganyan lang?
Ayoko na, Rafael. Goodbye. Ano, meron pa bang spaghetti? Ed? Uy, love! Pasensya ka na! Kasi naman napaka-busy sa trabaho. At saka, alam mo naman, walang hatid sundo sa mga anak ko.
Halika, pasok tayo sa loob. Marami akong
Totoo ba? Ano bang meron?
Ito.
Namang handa?
Oo naman. Dapat matikman mo itong mga handa ko, ah.
Kaya mo ba?
Oo,
Love. Shh, shh. Huwag ka muna magsalita, ha? Tama na. Masama yan sa'yo. Pero sabi ng doktor, mabuti naman na malayo ka na sa peligro. Si Rafael, wala na siya. Nakakulong na. Sinabi ni Rafael na nagkaroon kayo ng relasyon. Huwag ka na umiyak, ha? Tahan na. Masama yan sa'yo. Hinihintay ka na ng mga bata sa bahay. Pero love, hindi ako galit sa'yo. Galit ako dun sa taong gumawa nito sa'yo. Pero sa'yo, hindi. Hindi ko kaya mawala ka sa buhay ko. Tahan na. Mahal na mahal kita.